Yun, so mga isang taon na yung ano, vlog natin.
Yung vlog namin. Diba? Never give up. Yun yung motto ni ano, ng kateamwork.
Malapit.
Diba guys? Faith can move mountain. With S ba yun? <laughs>
Tama sa trabaho namin.
Hi sir, shout out. <laughs>
Good morning sa inyong lahat. Ito na naman tayo, back to work. Pagkatapos galing ng probinsya, hanap buhay ulit. Trabaho na naman tayo. Ang nagbabalik natin kateamwork, si kateamwork Jay.
Hi! I miss you guys. O, diba? Lalo akong pumayat. <laughs> Anahawak. O, diba? Na-miss niyo bang tandem namin? Ano kuya, kamusta?
Kumusta?
Eto.
Matagal-tagal na hindi nakasama.
Oo nga eh.
Siya yung nagsimula ng ano, ng kateamwork.
Oo.
Kaya mapapansin niyo sa mga unang upload,
Kasama ako.
siya lagi ang nasa ano.
Medyo ano lang, na-busy lang kaya hindi ako nakasama. Tsaka snobbish na si ano eh, kateamwork. <laughs> Gwapo oh.
Naniningil na si ano kateamwork Jay.
Sa mga ano niya, subscribers. Mag-invite pa kayo. Kamusta ano mo, bakasyon?
Ayan. Okay lang. Masaya, siyempre.
Ilang ano ka doon, days?
Nakapagpahinga. <clears throat>
Ilang days ka nga doon?
5 days.
Ano ba yan, bitin?
Di ba?
Tapos nag-plane ka pa.
Kulang nga eh.
Bitin yun, kois. Putang-putla ako dito. Points. Galing pa.
Ano sa ano eh? Ano?
<laughs> Aray ko. <laughs> Bakit naman? <laughs> Uy guys, i-subscribe niyo pa si kateamwork E. Ano, babanggitan ko ba kung saan? Baka i-sponsor niya tayo eh. Kamusta na yung life?
Ikaw sana interviewin ko eh. <laughs>
<laughs> Wag na ako, ano ka ba? <laughs> Aray ko. Ay, ano, galing akong ano, area guys. May repainting kami doon kasi may magmo-move in sa ano, July 4. So, okay naman.
Yun lang naman usually mga work namin kung hindi nagvi-viewing, nag-a-assist ng repairs, or nagre-repainting.
Ganun ka-busy ang ating kateamwork.
Yeah.
Kaya hindi na siya namamansin eh.
<laughs> Baliktad, yung isa dyan, di namamansin kasi after 10 years kami binigyan ng schedule na magkasama. Kasi sabi, always na lang magkasama tong dalawa, namimihasa na to sa kakablog ah. Paghiwalayin muna namin to.
Lagi na lang daw nag-vlog.
Kaya tuloy tingnan mo ngayon, stranger siya. Ako pa pumilit sa kanya na mag-vlog kami. Hindi niya na ako love. <laughs> O, di ba? Ang hirap niya ng pangitiin. Dati, onting joke lang, ngingiti na yan, oh. <laughs> I-challenge mo ko, dapat in 3 months, pumayat, medyo pumayat ako. Ano? Game?
Kasi chubby na siya, di ba?
<laughs> Oo guys, sige, ganito na lang.
Oo.
May challenge kami, dapat in 3 months, makita nyong lumiit ang aking face.
Sa susunod na paglabas niya,
Oo. Dodoble. <laughs> Dodoble pala, hindi pala papayat. <laughs> Ano, challenge? So kung magawa namin, idodoblehin nyo rin yung subscriptions nyo ah. <laughs> Pasulyap-sulyap lang siya. Oo nga eh. Sige, ako lang bahala. Mag-focus ka lang sa daan. Kailan ba yung last ano natin, Kois? Nung ano pa no? Last appear ko sa vlog mo. Nung blessing.
blessings ng ano, ng new office.
Blessing ng office namin. Kung nakikita yung pinaka-sexing babae doon, ako yun. <laughs> Sexy. Aray ko. Pinakasiksik pala. Yan yung mga panahon na aanuhan mo ng effects, kuya, di ba? Yung mga ganong <laughs> joke. Di ba? Tinuturuan ko pa. So, nagpa-practice pa kami. Siyempre, ano, bago lang kami sa vlogging. Cute ko, di ba? <laughs> Pinuri sarili. Ano masasabi mo kayo sa vlogging? Nag-enjoy ka ba?
Okay lang naman. Kasi pag walang ginagawa, yan ang ano natin eh.
Ano siya, no? Parang stress reliever mo.
Parang ano na lang siya.
Tsaka may mga bago kang natututunan, di ba?
Yan.
Itututo kang mag-edit ng mga videos, di ba?
Tututukang palitan yung ano.
Ano? <laughs> Ano? Dali na. <laughs> Dali na! Shout out ka na! <laughs> Eto naman eh. Uy. Medyo nakafocus po siya sa daan kaya ano. Ay, malapit na kaming mag-GoPro. <laughs> Sinabi. GoPro, baka naman. Pa-sponsor naman.
Baka meron dyan.
Kaya nga eh. Kateamwork.
Oo.
Nakakaantok yung panahon.
Kumusta ang buhay ng ano? Buhay may...
Ano? <laughs> Buhay ano? <laughs> Ah, shout out pala dyan. Ayun. <laughs> Joke lang. Ano naman? Shout out pala dyan.
Hindi naman kasama sa trabaho na.
Hi sir, shout out. <laughs>
Kasama sa trabaho.
Hi sir, shout out. <laughs> Sa boss po namin dyan na napakabait. Hi, shout out. <laughs> Ang cute. So, nasa Ayala na po kami. Ay, sa mga ano dyan na naghahanap ng mga condominiums or yung mga nagpaparent. So, alam nyo na, comment lang kayo sa ano ni kateamwork. Comment section if you want some assistance.
Pwede nyo tawagan lang yung ating kateamwork.
Oo. Padial na lang yung 0917. Kayo na bahala sa iba. <laughs> And then mag-comment lang kayo doon sa comment section ng vlog na to. And then, kukontakin na lang namin kayo. Oh. Dali na. Ano nang bibilin mo? Ay, ipakita mo maganda kay Sala.
Ayala Corner, Makati Ave.
Makati ah. Ganda ko yung sa motor. Pakita mo.
Ito yung ano ngayon. Ayan. May waterfalls.
Manila Pen.
Manila Pen. Na laging maganda.
Thank you to my parents. <laughs> And thank you to God. We are all beautiful naman. Huwag mo lang pakita yung below the ano kasi medyo nakikita ng baby ko eh.
Oo naman.
<laughs> Lumalabas na.
Ang bida lagi sa ating channel.
Vlog. Titingnan ko na naman nga ulit mamaya. Tawang-tawa ako dun sa blessing natin, kuya eh. Yung nag-aano ng barya.
Nakasama natin kasi tumakas lang siya.
Oo, tumakas lang ako dun sa ano.
Sabi niya, tara na mag-vlog tayo. Kaya
Tara, mag-vlog tayo. Nakakainis dun.
naka ano kami ngayon.
<laughs> This is the chance kasi minsan na lang kami magkasama.
Oo.
Sabi ko kanina, kuya, namimiss ko na mag-vlogging. Hindi mo na ako sinasama.
Di ba?
Others ka na. Yun yung ano niya. Mga effects niya. Pabaliktad. <laughs>
Di ba? Para makita naman yung beauty ng ating kasama.
Ito yung angulo ko, kaya gumagano. Nahihirapan na siya. Siyempre, bilang ka-teamwork kami, kailangan sasaluhin ko, diba? Kulayin mo yan, Kuys. Nakakalahating taon na tayo. No?
Kalahating na taon na ba? One year na yata.
Hindi, yung taon.
Ah, oo.
6. <laughs> Magpapasko ka na naman.
Pasko na naman.
Uy, 1 year na yung vlog mo?
Oh, 1 year.
Kailan ka nag-start? March?
March yata eh.
Ooh.
Yun. So mga isang taon na yung ano, vlog namin.
Yung vlog namin. Diba? Never give up. Yun yung motto ni ano, ng ka-teamwork. Ang galing. Positive ako magkakaganon ka, kuya.
Malapit.
Diba, guys? Faith can move mountain. With S ba yun? <laughs> With S ba yun? <laughs> Aray ko. Pababa na kami. Next time ulit. Bye guys ha. See you after 3 months. Maglulose ako nun ng mga ano, 10 kilos. Ay, magdi-thank you lang pala kami ha, guys.
Salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang yung vlog namin kasi
Kasi syempre aside from vlogging, may work din kami. So kailangan din namin mag-focus.
kumbaga ano lang namin yung itong pagbablog.
Pag may ano lang, extra time. Ha? See you guys on the other video.
Bye!
Bye-bye!